Abay mala mini LeBron at mini Steph Curry nga daw ang laruan netong dalawang young player ng Houston Rockets. At yan ay walang iba mga idol kung hindi nga itong si Reed Sheppard pati na rin si Cam Whitmore, first and second year player netong ang team ng Houston. And well, sa kanilang ang performance laban sa team ng Washington Wizards ay talagang may naaalala nga raw ang maraming N B A fans dito nga sa playstyle ng dalawang ito. Well, si Reed Sheppard mga idol, isang shooter na talagang elite shooter na masasabi natin at siya nga hinahalin tulad dito nga kay Stephen Curry. At ito naman si Cam Whitmore mga idol, very athletic, high flyer, parang young LeBron James nga daw ang laruan. And well, sa highlights nga na kanilang pinakita laban sa Wizards ay parang mala mini LeBron at mini Stephen Curry nga daw itong dalawang young Rockets player. At ating tingnan mga idol ang kanilang mga ginawa. Well, sa unang play na ating titingnan ay makikita nga natin dito ang gravity ni Reed Sheppard mga idol lang dahil siya ay shooter at siya nga ay threat all over the floor. Ay ang Wizards defense tuloy ay nakafocus nga sa kanya at dyan na nga tinake advantage niya ni Cam Whitmore, cut backdoor at kanyang ginamit ang kanyang athleticism para nga dito sa finish na ito. Grabing poster dunk, nakatalikod pa. And then dito naman sa play na ito ay pinakita nga ni Sheppard ang kanyang ang Curry range. Nagkamali ang kanyang defender going under the screen. Kaya naman mga idol, pinarusahan niya ito. Long deep three-pointer, swak na swak yan. And then connection na naman neto nga ni Reed pati na rin ni Cam Whitmore. At kung makikita nyo mga idol ay halos tatlong player nga ang na-attract neto nga ni Reed Sheppard, and another backdoor ang ginawa neto nga ni Cam Whitmore. Great alley-oop pass and a tough grabbing finish ang ginawa ni Whitmore. At nung nag-decide nga ang team ng Wizards na hindi na mag-send ng help defense dito nga kay Reed Sheppard ay dyan na nga tinake advantage ng number three overall pick. Ito nga ang open looks niya at makikita natin sa una dito ay float game ang kanyang ginawa over sa seven footer na number two overall pick. And then dito naman sa possession naman ito ay gumamit nga siya ng pull-up jumper mga idol, smooth and silky shot for a two-pointer. At yan nga mga idol ang ikinahanga ng maraming N B A fans sa kanilang pinanood at napanood dito nga sa batang mga player ng Houston Rockets. At alam nyo ba, tinapos nga nila ang laban ng may insane stats. Combined sila forty-seven points and ten steals. Itong si Cam Whitmore, twenty-five points, eight rebounds, four assists, limang steal. At itong si Reed Sheppard, twenty-two points, six rebounds, pitong assists at limang steal. At sinabi nga ng maraming fans mga idol, eh, parang ganito nga daw siguro ang itsura ni LeBron James pati na rin ni Stephen Curry kapag sila'y magkasama sa isang team in the N B A. Na-attract nga ni Stephen Curry ang depensa ng dahil sa kanyang shooting, and then LeBron James will just capitalize, gamitin ang kanyang athleticism para atakihin in the paint ang kalaban. Or pwede rin naman daw na vice versa. So in short lang yan mga idol, very dangerous na duo itong si LeBron pati na rin si Stephen Curry. At sabi nga nila, this is just a preview mga idol. Pero paano pa nga daw kung si Stephen Curry at LeBron James na mismo talaga ang magkasama bilang mag-teammate in the N B A? Definitely an unstoppable duo nga daw yon.
Pero anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa mini LeBron, parang baby LeBron at baby Steph ng Houston Rockets? Komento nyo lamang inyong mga opinion.